Sige, sige, sige. Ayan, ang mechanics naman natin ngayon ay madali lang talaga. Asan yung gin? Wala kang dalang gin? Ah, patagay nga ako muna yan.
Maraming nagsasabi sa akin. Bilib na sila sa akin pag napainom ko si Idol Diwata. Oh.
O, akin na, akin na.
Shoot ko na!
Dito ka pa nagdala ng ano, ha? Dahil dyan,
Yeah! Enjoy life lang.
walang ano dyan. Tubig, wala. Wala.
Walang sabaw!
Okay. May mananalo ngayon ng GCash.
Magkano ito, madam? 200.
207 ang mananalo ng tagta 200 through GCash. Kaya naman kung nanonood kayo ngayon sa ating Facebook Live, make it sure lang na nakapollow kayo at may seller badge kayo dahil magbibigay kami ng 7 na mananalo ng GCash. Okay. Ito na. Madali lang. Ano ang tawag sa ininom ko ngayon? Kailangan dito ko makita ha, ano ang tawag doon sa shinat ko ngayon? May nagpa-shot kasi sa akin isang shot. Ano ang tawag doon? Sige na, paki-comment na lang guys.